Mga bossing ko, kumusta kayo? Papa Tams, it's closing time mga bossing. Wala na yung intro-intro. New arrival dito sa may nine zero Malolos Bagong Barrio kay Kuya Mario mga bo ay Kuya Mario mga bossing ha. Ayan, daming solid shoes ngayon dito mga bossing. Pero bago ko umpisan yung vlog, hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel Papa Tams T V. And then, kung kahiligan yung ukay-ukay shoes at napadaan ka lang sa channel ko mga bossing, subscribe mo ko, click the button para updated kayo sa mga bago kong vlog mga bossing katulad to. Uh, new arrival dito sa nine, uh, nine zero Malolos Bagong Barrio mga bossing. Wala na yung intro-intro para marami tayong may flex. Mga sulit na sapatos sa ilalim. Yan, yung turo ko. Meron pa tayong Travis Scott. Yan o, yan. Bisa natin mga bossing, let's go. Ayan, mga bossing, sa mga naghanap ng mga J one dyan. Ayan, mga J one, Louis, Louis Vuitton, meron pa dito oh. Yun, umpisa natin ito sa may Nike Dunk na ito mga bossing. Baka matripan nyo lang, size seven lang siya. Ayan, ready to use na siya, malinis, one thousand nine hundred fifty. Ito yung partner niya. Diyan pa yung sulpad niya, wala pang dikit na sole separation pang ilalim. Wala rin ganun dragging. Meron pa ditong J one, yan. J one na size eight lang din siya. Ayan, sulit pa nito. Oh. Ganda oh. Sulpad niyan. Diyan pa, mga mahilig sa mga low cut dyan, mga boss. Yan, two thousand one hundred. Napakasulit to. New arrival pa ito mga bossing ha. New arrival pa siya. Uh, yun, diyan pa si Jumpman logo nyo. Wala pang dikit na sole separation. Ito yung partner nyo. Ang goods pa siya. Isa pa ditong, itong size to size. Yan, size eight lang din siya, no? Nike Dunk ko. Ang ganda ng colorway pangilalim. Ewan ko, design niya ba ito o talagang sinadya yan? Ah, pangilalim mo, one thousand six hundred fifty. Yan, new arrival, wala pang dikita sole separation pangilalim. Wala rin siya ganong dragging. Meron dito yung Strange Love dito mga bossing. Baka naghanap kayo itong sapatos. Size to, size nine point five. Yan, nine point five siya. Dalawa ito, ito isa. Oh. Yan o. Itong nine point five pangilalim malinis. one thousand eight hundred. Pagkita natin yung partner niya mga bossing. Yan o. Sole pa niyan, dyan pa. Wala pang dikita sole separation pangilalim. Wala rin ganun dragging. point five tayo dito mga boss ha. Strange Love na isa oh. Baka matripan nyo lang ito. New arrival pa tayo mga bossing dito sa nine. Kay Kuya Mario ha. Pangilalim mo. one thousand eight hundred eighty new arrival. Solid pa siya. Ready to use na lang siya. Isa pa ditong Nike Dunk na size, yeah, size eight. Solid pa siya. Wala pang dikita sole separation. Pangilalim, one thousand eight hundred eighty. Ready to use na lang siya. Malinis. At itong Louis Vuitton dito mga bossing na size. Parang size seven point five lang siya. Ang ganda ng colorway nyo. Oh. Ano? Pangilalim mo. Wala rin ganun dragging. one thousand six hundred fifty. New arrival. Ulitin ko bossing dito sa may Malolos, Bagong Barrio. nine nine zero Malolos, Bagong Barrio, Caloocan kay Kuya Mario. Ayan, itong Nike Monarch dito.
Anong size ito? Size? Check natin. Yan. Wala tayong makitang tikita mga boss. Yan, tansya natin mga bossing, mga size nine siya dito. Sulit pa nito. Sulit pa yan, dyan pa. Pangilalim, wala rin ganun dragging. one thousand four hundred new arrival. Ayan, isa pa ditong Nike Dunk na yung size ito. Oh, walang tikita, dito makita. Tansya natin mga bossing, burado yung tikita, yung mga size eight siya dito. Yung pangilalim mo, one thousand nine hundred fifty. New arrival, ready to use na lang, malinis, walang dikitan, walang tuklap, walang mga sole separation. At isa pa ditong Nike Dunk. Small size lang din siya, mga size eight. Yan pangilalim mo. one thousand nine hundred fifty mga bossing ha. New arrival pa tayo dito sa may Malolos, Bagong Barrio ha. Magandang Adidas ito. Ang ganda ng colorway nito. Sulit tong Adidas nito. Yan o. Ganda. Check natin yung size niya. Size ito is size nine point five. Ayan. Ganda. Yung pangilalim mo. one thousand nine hundred fifty. Wala pang pudpud yun oh. Walang dragging. Wala pang dikita. Sole separation. Yan. one thousand nine hundred fifty ulitin natin. And then meron pang isa pang Adidas dito na ito. Busnits, Busnits ba ito? Ito, hindi mo rin magbasa. nine point five ba yun, oh? Solpa niyan, dyan pa. Yun, nakasweet pala nito. Sulit pa nito, pangilalim mo. one thousand nine hundred fifty. Ang haba ng kanya, oh. Dila-dila niya, oh. Yung tang niya, oh. Ang haba. Wala pang dikit na sole separation bossing, ha. Yan, oh. Ready to use lang siya, malinis pangilalim. Wala rin siya ganong mga dragging. At meron itong Air Force One, na sulit na Air Force One. Ayan, oh. Naghanap ng Air Force One dyan na size nine point five sa Air Force One. Ayan. Ang ganda. Sulpad niyan dyan pa, pangilalim. Oh, mababalo yung mga dragging niya mga bossing, one thousand four hundred. Dito yung partner niya. Ayan, sulpad niyan dyan pa. Na wala pang tuklap, wala rin siyang pulit. Ayan. Pero itong A six dito mga bossing, parang Louis Vuitton yung colorway niya. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Sulit tong A six na ito. Ano ang size ito? Check ko nga. Parang mga size nine siya. Onitsuka Tiger pala nito, oh. Sorry. Onitsuka Tiger pala ito mga boss. Size forty-two. Size nine siya. Size nine yan, oh. Solid nito, oh. Pangilalim, wala rin ganun dragging. one thousand nine hundred fifty. Yan, ito yung partner niya. Goods na goods pa siya mga bossing. Ang ganda ng pamorma. Sakay dito. Anong size itong sakay? Ayan, si Sakay. Size forty-four, size ten. Malinis na sa Sakay. O ready to use lang. Ayan, oh. Wala pang dikit na sole separation pangilalim. Wala rin ganun dragging. one thousand nine hundred fifty.
Check natin yung partner niya. Ayan. Goods pa talaga naman. Baka matripan nyo lang yung mga sapatos mga bossing ha. Lalo maghanap ng mga J one dyan. Mga mahilig si J one. Try nyo ito bisitahin sa Malolos Bagong Barrio. Yun lang pong i-wish nyo. nine zero Malolos Bagong Barrio, Caloocan. Ito mga Alexander McQueen. Pamorma, pa mga pangdesentehang sapatos, desenteng sapatos to eh. Yun oh. Pangyayamanin, mga magagandang sapatos to. one thousand six hundred siya, mga boss. Tansya ko mga size eight to eight point five siya. Ito yung partner niya. Goods din siya, wala pang dikit na sole separation. Dito siya lang pangilalim mo rin ang dragging. Bossing, baka naghanap kayo ng uh, Jordan na Mocha. Small size na to siya mga boss, size seven, mga ganito. Ayan. Size seven nga lang siya mga boss. Baka matripan niyo to yung Jordan Mocha nito. Pangilalim, one thousand nine hundred fifty. Ayan. Isa pa dito, ang ganda ng colorway itong Jordan nito. Ito, size ito, size nine. Ganda ng colorway. Yan, naka mid-cut lang siya mga bossing ha. Naka mid-cut lang siya, sulpot yan dyan, papangilalim. Yan lang. Yan lang pinaka-issue niya pero wala ganun pudpud. one thousand eight hundred. Bossing, meron siya ditong K D shoes na eight hundred fifty lang. Pwede nito. eight hundred fifty new arrival. Sulpit pa. Ito, eight point five siya oh. Pang basketballan natin. Pangilalim. May dragging siya, mababaw lang. Yan oh. eight hundred fifty. Ito yung partner niya oh. Same lang din siya ng kanya. Wala tumitahi siya. Ayan. Ayan. Itong Paul George. Ayan. Anong size ito ng Paul George ito? Size, yung size ten dito sa F G thirteen. Pakasulit pa nito. Pangilalim. Wala rin ang dragging. one thousand nine hundred fifty. Ito yung partner niya mga bossing. Ulitin ko dito sa may Malolos Bagong Barrio. nine zero Malolos Bagong Barrio. Yun lang pang i-wish nyo dito sa may Caloocan. Kay Kuya Mario. So pa dito wala lang siyang sintas. Tsaka solpad. Ayan o. Pangilalim. one thousand one hundred siya. Size nine. Itong mga sintas tsaka sulpad madaling gawan parang to. Huwag lang tuklap, huwag lang talagang pudpud yung ilalim. Meron pa ditong ito size eight na Kyrie yan, five hundred eighty lang oh. Yan, five hundred eighty yung mga naghanap ng mga budget meal dyan, mga sapatos. Yung wala pang dikit na sole separation, pangharaba sa court, pwede pwede nito five hundred eighty. Ganda ng colorway nitong lining na ito. Yan.
Size eight siya, pangilalim mo. seven hundred fifty lang siya. Ayan o, seven hundred fifty. Isa pa dito ang Kyodan Battle. Yan, ito size, size thirty-nine. Size seven. Ayan, pangilalim, one thousand two hundred. Two drag heel drag. Minimal na siya mga bossing. Yan. Wala pang tuklap, wala rin siyang punit. At saka may itong Adidas dito na size eight sa Adidas, pangilalim mo. nine hundred fifty lang siya, sulpad niyan dyan pa. Sulit ito, andiyan pa sinta sa sulpad, andiyan pa, wala pang dikitan sole separation. Pangilalim mo, wala rin ganun dragging sa pang Adidas dito. Adidas na size seven point five, ayan, pangilalim, one thousand four hundred. Sulpad niya dyan, dyan pa yung sulpad niya, pangilalim din. Sulit pa nito Adidas nito, simpleng pamorma lang. Ito yung Jordan Mars, ito yung si Jordan na, si Jordan Mars. Size ito is size, ito eight point five. Sulit pa nito. Diyan pa yung sulpad nyo. Pangilalim mo, wala rin kang dragging. one thousand six hundred eight, one thousand six hundred new arrival. Ayan o. Goods pa nito pamorma. Isa pa dito J one, naka high cut siya. Ayan, size nine point five. Check natin ah. Ayan, nine point five na siya. nine point five. Ito yung partner niya. So, ng presyo ito one thousand eight hundred. Meron pang big size na Adidas dito. Adidas na size twelve para sa mga big size dyan. Yung pangilalim. Sulit pa pangilalim yun, nakagamsol. Wala pang dikita sole separation mga bossing. Ganda pa ng colorway niya, makulay siya. Ito yung partner niya. Ito may nakita ang presyo dito. Big size. Itong Jordan na size seven, Jordan Air Flight. Size seven lang siya. Pangilalim, one thousand eight hundred eighty-five siya. Wala pang dikita sole separation. Ito yung partner niya. Sole pa niyan, dyan pa. Wala pang tuklap, wala rin punit pangilalim. Wala rin ganong dragging. At saka may itong Air Flight ulit na eight nine. Yan. Jordan, ay, Air Flight na eighty-nine. Yan. Size eight pangilalim, one thousand seven hundred. Yan. Wala pang dikita sole separation. Oh. Sole pa niyan, dyan pa. Oh. Ganda pa ito. Yan. May pa dito Nike. Anong size ito? Size size eight siya dito. Sole pa niyan dyan pa. Pangilalim mo. one thousand two hundred lang siya mga bossing. Sulit pa ito. Ito lang issue nyo. Yan. Pero tuklap punit wala pa. Ito yung partner niya. Ayan, oh, wala. Malinis, ready to use lang siya. Pangilalim, wala na ganang dragging. At itong Air Force One, anong size ito?
Ito, para mga size eight lang siya mga bossing. Pangilalim mo, one thousand six hundred fifty. Sulit pa itong Air Force One ito. Ayan o. Size eight lang ito mga bossing ha. So, sunod meron itong small size na Kobe. Ayan, sa mga naghanap ng Kobe dyan. Small size ito, mga size seven to seven point five. Check natin ulit ha. Size seven siya mga bossing sa Kobe nito. Ayan, one thousand three hundred to drag drag. Minimal na siya, sulpad yan dyan pa. Ayan. Good pa ito, pwede pa ito mga bossing. Sabi ko nga, kung di ka maselan, naghanap ka ng Kobe at nangunguleksyon, pwede ito pamorma. Ayan. Kobe shoes nila. Yan, kita nyo. Hindi na to. Ito, nine hundred eighty na lang siya. Maganda ito pamorma, oh. nine hundred eighty. Ano size ito? Size, size nine siya. Ang pangilalim mo. To drag heel drag minimal na siya mga boss. Partner niya, oh. Yung sulpa niyan dyan pa. Yan, oh. Pwede ba ito pamorma? Pan-jogging. Sabi ko, kung di ka maselan. Ito mga pamorma ko, mga ganito naman eh. Ayan. To drag heel drag minimal na siya. Sabi, trinomic na Puma. Ayan. Pang araw-araw lang natin, pumasok sa trabaho. eight, nine point five euro forty-four siya. Sulpa niyan dyan pa, wala pang tuklap din, wala siyang punit pang ilalim. To drag heel drag minimal na siya mga bossing. Ito yung partner niya. Ayan. Sabi itong Adidas dito. Ay, sorry, oh, Adidas nga. Ito. Parang may serial number siya, oh. So, ang size naman ito is size eight. Yan, sulit pa nito. Wala pang dikit na sole separation pang ilalim. one thousand two hundred. Wala rin ganung pudpud. Ito yung partner niya. Yan. Wala pang dikitan. Wala pang tuklap. Napakasulit pa nito pamorma kung di ka maselan. May Nike Huarache dito mga boss. Ang size naman ito is size nine siya, oh. Pangilalim, oh. Check natin. Wala lang siyang sulpad mga bossing ha. Ayan, oh. Ito one five siya. one five. Meron pa isang Air Force One dito na small size lang siya. Pang araw-araw lang natin yan. eight hundred fifty. Anong size ito? Ayan, size seven. Ito yung partner niya, oh. Pang araw-araw lang natin pumasok sa trabaho. Sa may bandang kabila, ito, uh, Adidas na Yeezy three five zero. Ayan, oh. Size eight lang siya pangilalim mo. one thousand six hundred. one thousand six hundred new arrival dito sa may Malolos Bagong Barrio. nine zero Malolos Bagong Barrio. Ilan pong i-wish nyo ulit. Ayan, sulit pa naman siya. Ready to use na lang siya. At meron pa ditong at ulit na Adidas. Oh. Oh, one thousand five hundred siya. Size eight lang ito mga boss na malinis. Ready to use lang. Oh. Sulpa niyan dyan pa. Ito yung partner niyo. Oh. Sa pang Adidas dito.
Ano size to? Size seven point five. Sulit yung Adidas na ito. Oh. Yan oh. Sulpad yan dyan pa, pangilalim, wala rin dragging. one thousand four hundred. Ito baka nagapagigitang sapatos mga boss. Ayan. one thousand one hundred lang siya. Oh. Napakagaan nito. Oh. Size forty-one siya, napakagaan. Yan oh. Ito yung partner niya. Wala pang dikita sa separation, malinis. Ready to use lang. At may itong A six dito mga bossing. Size ito, size forty-four. Ayan, sulpad yan dyan pa. Wala pang dikita sole separation. No? one thousand five hundred yan. New arrival dito sa Malolos Bagong Barrio. Sulpad yan dyan pa. Tukla, punit, wala pa. Ready to use lang. Talaga naman, sulpad. Yan, goods pa. Goods pa siya bossing, pamura, pangilalim, wala rin dragging. one thousand five hundred na new arrival tayo. So, itong Air Force One dito na small size na siya mga boss. Yan, hindi makita. Size eight sa may Air Force One. Sulpad yan dyan pa. Wala pang dikit na sole separation to. Malinis. one thousand two hundred. Ito yung partner niya. Goods pa siya. Oh. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Isa pa ditong pang araw-araw lang natin pumasok sa trabaho. Kung di ka maselan, pwede na rin pamorma. Qiaodan. Yan, size eleven. Big size ito. Pangilalim, one thousand six hundred fifty. New arrival. Ito yung partner niya. Sulit pa siya. Oh. Wala pang tuklap. Wala rin siyang punit. At may itong Puma. Ano to Puma to? Size, size eight point five siya mga bossing. one thousand five hundred ito. Wala pang dikita sole separation. Ito yung partner niya. Goods pa siya. Oh. Malinis. Ready to use na lang siya mga boss. one thousand five hundred. Isa pa ditong Nike na size ten. Ayan, ang ganda nito. Oh. Pangilalim, one thousand nine hundred siya. Sulit pa nito. Ready to use na lang siya. Ayan, oh. Sulit pa dyan, dyan pa. Wala pang dikit na sole separation pangilalim. Mula rin ganun dragging. one thousand four hundred mga bossing ha. New arrival. At meron pa ditong Adidas na size. Oh, size eight. Ayan, nine hundred eighty. Sulit pa nito. Oh. Tukla, punit, wala pa. Ah, lining pala ito. Ulitin ko. Oh, di ka maselan mga bossing. Oh. Pang araw-araw lang natin. Napakasulit pa nito. Ito yung partner niya. Yan. Isa pang Adidas dito. Ayan, na size ito. nine point five triple, ayan. Sorry, nine point five siya. nine hundred fifty. Ito, partner niya. Oh, sulit pa siya. Oh. Wala pang dikitang sole separation. Isa pang pila dito na black. Triple black na pila. nine point five din siya. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Ito yung partner niya.
Tuklap, punit, wala pa. Pangilalim, wala rin ganung pudpud. Tapos may Ultra Boost dito na solid pa. Nasa ito size eight point five. Yan pangilalim. one thousand four hundred. All goods na Ultra Boost. Sulpa dyan dyan po. Wala pang dikitan sole separation. Ispatan natin ito bahagya ito na size seven point five yun. one thousand two hundred. Partner niya. Yan. To drag drive minimal na siya. Sa pang Air Force one dito na size eight. Pangilalim, wala rin ang dragging one thousand three hundred. Sulit pa ito, pamorma. Ang na Air Force one. Goods pa siya, wala pang dikitan sole separation. May Onitsuka Tiger dito na size eight point five. Ah, sorry, eight. Size seven point five lang pa siya. Euro forty-two, ah, forty point five, you know. one thousand two hundred. Dito pa isa. Onitsuka Tiger, baka naghanap kayo ng Onitsuka Tiger. Isa pa dito. Wala talaga itong sintas. Ang style niya. point five lang siya, oh. Pero pasok yata ito sa nine kasi may kahabaan siya. one thousand five hundred lang, oh. Malinis ready to use lang. Ito yung partner niya. Ang dami pa pala dito. Ito pa yung Onitsuka Tiger dito. Ayan, magkano to? nine eighty. Mga size, yan, size forty point five, seven point five siya mga bossing. Ganito lagi style niya, walang sintas talaga na. Parang yung tinatamad na mag, ayaw na magsintas ito. Baka matripan nyo lang. Ah. Ulitin ko, Malolos Bagong Barrio. Yan. Meron pala ako nakitang vlogger dito. Uy! <laughs> Si Maring, dito na si Maring Eric. Ayan, shout out Maring Eric. Yay! Yo! Invite mo sila.
Yan, paki-follow, subscribe si Papa Tams T V sa kanyang Facebook, Joel Tamala.
<laughs> May vlogger pa ito, kaya kayo napapabulong-bulong.
Yay!
Ayan, subscribe nyo si Eric T V. Talagang ma isang malupit na ukay-ukay vlogger yan.
Yay!
Ayan, yun. Yun, thank you, thank you. <laughs> Isa pa dito.
Tama mo to, mamaya, paghuli.
Ayan, meron pa ditong bossing pang babae siya. Small size o size, mga size five lang siya. Oh. Ayan, pang ilalim. Oh. Ganda pa nito pang babae. Oh. Wala pong tuklap, wala rin siyang punit. Ito pa ang isa. Ay, ito yung partner niya. Oh, walang presyo. Pwede na lang daw siya. Kaya maganda pa. Sabi ko nga, kung di ka maselan, pwede itong pamorma sa mga pang babae. Kulang lang siya sa laba mga bossing ah. Pero tuklap, punit, wala pa. Sole separation, wala rin. Sulpad niyan dyan pa, pangilalim. Wala rin ganong dragging. Dito mga bossing, baka sa Friday o kundi sa Thursday may labas na daw ito. Ayan, mga mahilig sa mga J one dyan, oh. Ayan, oh. Sulit pa itong J one ito, oh. Mga size nine. Ano ito siya? May partner ito. May nakalagay, nakasulat, oh. Ito. Ito bossing, oh. Sa may sako. Not for resale siya, mga yan, oh. No photos, oh. Ganda nito, oh. Antay ito, lalaban pa ito mga bossing, yung mga mahilig sa mga J one na low cut, high cut yan, ayun.
Ano, baka matripan nyo lang, puro high cut tsaka low cut yan. Mix na pala yan, mix na yan. Ayun. Lalo nito. Oh, yun na, ito, yun, oh, nakalagay oh. General release pala ito eh. Ayun. Sa may gusto lang bossing, bisitahin nyo itong area ni Kuya Mario dito sa Malolos, Bagong Barrio. Ayan lang po. Mga bossing, ah, baka may natripan lang kasi sa Netflix natin dito sa may Malolos, Bagong Barrio. Ayan, new arrival, no? Ah, uh, wish nyo lang po yung nine zero Malolos, Bagong Barrio mga bossing. Hanggang dito lang mga bossing ha. Papa Tams is closing time na naman. Maraming maraming salamat po.